Ah, mga kababayan, mga kabarangay, si nanay, <clears throat> ah, iniimbitahan po nila tayo na ah, magbuko daw, no? Kaya, pabiyak, sir. Tama ba ako?
Tsamba lang.
Ayun naman. Wait lang, tapusin ko to. Nagka, nagkakahiyaan eh.
Papawisan ka dyan.
Ah. Ano po kayo, Nay? Eh, Lola?
seventy-three. Magsa seventy-three sa January.
Um, ilan na po anak nyo?
Apat.
Apat. Nasaan na sila?
May kanya-kanyang pamilya.
Asawa nyo?
Ah, doon sa, sa aming konting taniman doon.
Ayun. Ganun ba talaga ang papel nating magulang?
Tatanim.
Pagka napalaki na natin at nag-asawa na sila, maiiwan talaga tayo?
Maiiwan tayo at kung may problema, tayo pa rin.
Ah, lalapit sila. Pero pag masaya, doon muna sila.
May pagkakataong ganun.
Oo. Pero madalas yata, ano? Hindi naman lahat. Pero kadalasan, happy.
Ganon. Mm.
Pag nagka-problema, balik sa magulang.
Ganon. Yun ata ang, yun ang kontrata.
Papel ng magulang. Magulang is magulang. Oo. Okay na, tara, tuloy tayo. Sige po. Sige, Nay. Uh, mga kababayan, mga kabarangay, si nanay, <clears throat> uh, iniimbitahan po nila tayo na uh, magbuko daw, no?
Opo.
So, tikman natin yung buko ng Bataan. Sabi kasi nila, masabaw na, matamis pa. Totoo ba yun, Nay?
Opo, kasi fresh na fresh pa, eh, oo.
Ah, fresh na fresh. Ayan. Fresh from ano, galing sa puno.
Hindi sa taas ayun po yung anak ko nangakyat sir, oh.
Tara po, tuloy tayo. Ha? Saan?
Umakyat siya, ayun.
Ay, naakyat. Ayun na nga.
<laughs>
Nasa taas na.
Hmm.
Ingat po. Ayan, tignan nyo mga kababayan, no? Kung paano. Ayan, tignan natin kung paano. Ah, may belt.
Opo, nung araw po 'yan nalaglag po 'yan, sa pag-akyat ng buko, bali po yung kamay niya, dalawa.
Oh. Oh. Ayun, ang bilis.
Baka ngayon lang natin makita si daddy.
Oh. Ang luwang ng niyugan ninyo, no?
<laughs> Hindi po sa amin 'yan, bang bantay lang sila dito.
Ah, kayo bantay lang.
Opo.
Ang galing.
Kami po mayroon dun sarili namin.
Oh, meron din kayo dyan.
Yung asawa ko may lupa, eh.
Oo. Eh, maswerte yung mga ano dito, maluluwang ang lupain.
Opo, yung bantay kami dun sa taas, sampung ektarya.
Sampung hektarya. Ayun, luwang, no?
Hmm.
Maiikot nyo pa ba yung kaluwang na yun? Sampung hektarya?
Eh, masukal po hindi masyadong maano.
Masukal. Ayan, akyat na naman sa kabila siguro. Ay, ito hindi kinuha, matigas na.
Malambot pa ho 'yan.
Ah, wala pang laman.
Ngayon may duyan-duyan pa sila.
Oo. Ay, nakatali sa pinakamataas yun. Bakit napakahaba pa kasi? Hindi ba pwedeng dyan lang sa mababa?
Yung isa. Mahaba yung lubid. <chuckles>
Ayan, tignan nyo mga kababayan. Lapitan natin ay. Tignan natin, dito tayo. Tignan natin kung paano umakyat si sir. Kung paano ibaba yung buko na yan. Parang naglalakad lang.
Marunong din ako kunti na.
Lakas pala ni Daddy Frankie, oh.
Siyempre. Oh, ang dami. Oo.
Bakit siya lang binibidyo? Ano kami din?
<laughs>
Ito, alam, alam mo ba to?
Ha?
Alam mo bang mag, magbunot?
Tanungin mo saan lumaki si Daddy Frankie. Ha? Oh, hawakan mo to. Try ko din. Ito ba yon?
Oo.
Tama ba ako?
Tsamba lang. <laughs>
O, yun naman.
Ayun. Wala, kitang-kitang talagang hindi marunong.
Oo.
Oo, kita <laughs>
Tatakot na baka matusok ako.
Oo. <laughs> Kasi sinasamaan talaga ng kamay yan.
Oo.
Mm-hmm.
Hindi, kasi sira-sira na to.
Hindi. <laughs>
Yan. Hindi, napakan sa gilid, oh.
Oo.
Napakan mo sa gilid. Hindi, di, yun.
Ay, ito.
Oo.
Para hindi gagalaw.
Oo. Sisira na eh. Sira na yung
Oo, halata talaga hindi marunong.
Ano?
Wala, anak mayaman talaga si Daddy Frankie.
Ah, patay tayo dyan.
anak mayaman.
Ayan. Kapatid ng mayaman, mga kababayan.
<laughs>
Ayan, yung mga kuya ko mayaman. Oh.
Oh, buko kayo, buko. Makapuno yan, makapuno. Oh, yan. Ah, yung mga ano.
Wait lang, tapusin ko to. Nagka, nagkakahiyaan eh.
Papawisan ka dyan. <laughs>
Ah, kailangan pakita natin.
Oh. Ayan, pagbubuksan kayo dyan, oh.
Oo.
Oh, yung mga ano dyan.
Natapos na rin, kaya lang ano. Kap, sigarilyo ka.
Oh.
Natapos na.
Natapos na rin pero kalating araw.
Anong yung kalahating araw?
Pinawisan pa, yung parang.
Oh. Huwag ka na maya, maintindihan nila.
Hindi. Tapusin natin yan.
Oo.
Hmm. Oh.
Oh, kap. Oh, kap.
Oh, di ba?
Oo.
Oh, tapos bibiyakin dito.
Oo. Biyak na.
Alalahanin nyo, fifty pesos sa Maynila to.
Biyak na.
Oh! Di ba?
Yun oh, bagong ano.
Sa akala nyo, ha, hindi ako marunong.
Ba- bagong ani.
Ayun. Oh, tara, kain tayo lahat. Ay, di.
Sikat ay. Meron na.
Oh, sorry.
Si, si kuya yung ma- marunong kang gumawa ng kutsara.
Ito pala, magandang pambulot pala talaga.
O yun, yung kutsara.
Kutsarang kon lang, natural.
Oh, ayun, kutsara. Oh, gagawa si kuya ng kutsara.
Oo, ang pambuko.
Sarap din mag-harvest na yun dito. Magkano kuha nila dito, kuya?
Sarap.
Kon lang.
Parang buko talaga.
twenty na?
fifteen.
quinse lang?
Pagdating sa Manila, fifty, forty-five.
singkwenta sa Makati.
fifty na sa amin.
Oh, ang liliit pa.
Oo. Yung, yung malalaki ba presyo nun?
Ito kuya, kutsara oh.
Alamin ko na to ha.
Mamaya, pag nabiak. Ayun. Sahod ko yung sabaw, sayang.
Ah.
Ayan. Pabiyak, sir.
Hindi masarap yan pagkagamitan ng kutsara.
Kamay.
Oo, yung balat lang.
Ayun. Kutsara, sir.
Ayaw ng kutsara.
Meron kutsara nila ginawa ni kuya.
Oo, gawa ng kutsara.
Gagawin.
Pwede po pabiak. Sir, pwede pa biyak?
Saan? Alin? Alin bibiyakin?
Makintab, wala nang gatas, wala nang katas yan.
Wala nang kuwan.
Buti kung may gata pa yan.
Pabukas pa isa pa.
Ayan. Ay, bakit eh? Pinapanood nyo lang kami eh. Lahat tayo kakain. Ay, sawa na. Mm-mm. Upo lang tayo. Para hindi tayo ano.
Nararamdaman ko, nahirapan ng magkutsara ng kutsara si Kuya eh.
Kuya Ed, buko ni ate yan.
Ha?
Buko ni ate yan.
Ito,
Kababayan, ating Daddy Frankie at si Ate Arcelia and Kuya Eddie Bugarin.
Inumin mo yan.
Pagawa ko ng isang ano kuya.
Mm.
Kutsara, kutsara. Ito kuya.
Sarap ng buko mga kababayan. Kain po tayo.
Ay, sino pa yung wala dyan?
At, ma'am, sama po kayo rito, ma'am.
Kasama?
Ito na.
Oo, dito, dito para.
Pakita ko lang kayo, sir. Ay, Daddy Frankie.
Hmm? Hindi ka sama ka sa video namin. Ano yan po? Yan mga kababayan, mga kabarangay, no? Sila po yung dahilan kung bakit nakarating ang Team Daddy Frankie dito sa Bataan. Una po, siyempre sa ating Panginoon. Kaya thank you, Lord. Dahil may mga blessing tayong natatamo, kagaya nito mga kababayan, no, hindi na binibili, sinusungkit ay naakyat lang, no? At uh, pangalawa sa mga dahilan, yung mga instrumento, yung mga taong ginagamit ng ating Panginoon. Una si Kuya Ed, na nagdala sa amin sa lugar na to, nag, uh, uh, nag-guide. Siyempre kasama rin ang ating napakabait na barangay captain. At saka si Nanay, anong pangalan nila?
Marcelina po.
Po?
Marcelina.
Nanay Marcelina, bali sila po yung may-ari. Lahat po ng natatanaw ninyong niyugan dito, sila po ang nagmamay-ari, kaya ganito kayaman sila. Kaya, ha?
Bantay lang po. <laughs> Bantay lang kami.
<laughs> Basta sa kanila po ito kasi sila ang powerful dito, napakarami, no?
Kuya, sali ka kuya. Oo.
Kaya mga kababayan, pasalamat tayo sa mga taong may mabubuting kalooban. Kumbaga, nakikita nila yung ginagawa natin at eto, bukod sa kinarga nila sa sasakyan na saging, talong, opo, yung nag-akyat ng buko.
Yung nakakyat ng buko.
Ayan, napakasarap. Ayan, si Sir naman. Sir, salamat ha. Ang pangalan ni Sir? Sir Albert. Ayan. At syempre si Ate Iyang po, kapatid ni Kuya Ed. Ayan, salamat kay Ate Iyang. Thank you talaga. No?
Ate, yan kapatid.
Ay, <laughs> Ate Iyang. Ate Arcelia. Oo. Di ba? Asawa ni Kuya Ed po. No? Sorry. Yan, kain tayo, kain. Hmm.
Napagod tuloy si kuya, oh.
<laughs> Yan, kain, kain tayo lahat mga kababayan. Sila, nagsawa na kayo.
Opo. <laughs>
<laughs>
Pag gusto namin.
Mahal kasi ito sa Manila. Sa inyong lugar mga kababayan, magkano ang buko? Sa amin kasi singkwenta.
Pag kinuha dito, fifteen lang.
Hmm?
Yung isa, fifteen.
Magkano? Hmm.
fifteen pesos.
Sila na mag-aakyat. O kayo pa rin?
Nakapitas na.
Sila pa.
Ah, sa daan na lang, pipick upin na lang nila, fifteen.
Opo.
Mura lang, no?
Eh, lalo kung sila pa mag-aakyat.
Lima na lang.
Mm.
Lima na lang. Ah, patay tayo dyan.
Sila na, sila pa yung akyat kapag i-deliver nila, magkano? eighteen?
Oo, yun.
eighteen lang. Eh, dalhin pa sa Florida, malayo pa.
Hmm.
Kaya tiyaga-tiyaga lang.
Ay, mga cameraman, kain na kayo. Hindi na tayo magla-lunch. Ito na lang. Nakatipid tayo. Hmm. Ah, dadamihan ko na.
Ito pa, alo, biyakin mo, oh. Walang sabaw.
Hmm.
Ay ng magandang loob na kababayan natin dito.
Isa pa.
Eh, isa pa. Ayan, may sabaw pa yan.
Ay, may sabaw.
Ayun, may sabaw, may sabaw pa yan.
Sa ating team Daddy Frankie kasama ang Kuya Arcelia and Kuya.
Lola, dito ka po, Lola.
Oo, talag tagal tagal ko nang ano na makita si Daddy, eh.
Sama ka rito, Lola. Oh, ngayon nandito na.
Ano, kaya nakadikit ako sa'yo, ah. <laughs>
<laughs> Ayan mga kababayan, gaya ng aking sinabi, salamat po sa lahat ng uh, nag-welcome sa Team Daddy Frankie, no? Sila Sir, sila Nanay, tsaka si Lola. Dahil uh, pina, pinag-lunch nila tayo ng buko, magbigay ako sa nag-akyat, no?
<chuckles>
Oh, Sir. Oh. Hindi, sige lang, para sa yan. Hindi po. Tanggapin niyo yung blessing, no? Sige po.
Hmm, ay salamat po.
Ayan. Lola, panbili ng kung ano man, ha? Laban lang po.
Salamat.
Salamat. <laughs> Oh, salamat po, ha.
Salamat Daddy. <chuckles> May picture pa kami.
Ayan, salamat po. Masaya po ako na nakahalubilo ko kayo dito.
<chuckles> Ay, lalo na kami.
Napakabait nyo po. <laughs> Kay Sir din, thank you so much, no?
Lalo na kami kasi
Mga kababayan, mga kabarangay, may page din po si Sir. Sa mga kapanood ng video ito, i-support natin. Pangalan ng page mo, Sir, invite mo sila.
Albert Pickett po.
Lakas mo, Sir.
Albert Pickett ho.
Yon, Albert Pickett daw yung kanyang uh, page. Support natin mga kababayan. Salamat po and God bless. Thank you, Lord. Let's go.
Salamat po.
Salamat Daddy.
Salamat po. Salamat talaga.
Sa'yo.